Hindi ko hiniling na ayusin ang utang mo. Dapat matamaan ka muna ng baril. Bakit lumabas ka na naman? Gusto mo bang maglakad ng maiwang karatula? Xinyang, nandito ako para humingi ng tawad sa'yo. Oh? Masyado na akong nag-iisa. Hindi na dapat ako sumakay kay Ziyuan. Dapat akong mamatay. Pagkatapos ikaw.
Pagkatapos ay dapat kang pumunta sa impyerno?
Xinyang, nagbibiro lang ako. Pinapatawad na kita. Talaga? Ngunit, kailangan mong sabihin sa akin kung ano nangyari sa araw na iyon. Wala ka talagang maalala kahit kaunti? Oo. Huwag kang mag-alala. Inom muna tayo. Mag-usap tayo ng dahan-dahan. Hindi mo ba ito nilagyan ng lason? Tama ba? Paano? Halika. Huwag kang mag-alala. Okay, sabihin mo na. Ano ang kwento ng Cliff of Lovers? Xinyang, napakaswerte mo. Anong sabi mo? Sabi ko, bakit hindi ka namatay? Para sa bata sa tiyan ko. Maaari itong mamatay. Pinalaglag mo ito? <sighs> Namatay ka na isang beses. Hindi mo pa rin maalala? Napakadaling malinlang. Ikaw? Hanapan mo ako ng apat na gangster. Shen Xinyang. Gusto kong makita ka sa pinakamaruming lugar. Maging ang pinakamalupit na tao. Anak ka ng pamilya Shen. Ngunit pinili mo maging ordinaryong tao tulad ko. Bilang iyong kaibigan. Sa tingin mo magpapasalamat ako sa'yo? Ha? Ang kabaitan mo sa akin ay parang karayom. Sinasaksak mo ako palagi. Pinapalalahanan mo ako ng lahat ng meron ko ngayon ay galing sa iyong kakayahan. Kinasusuklaman ko ang iyong kahina-hinalang mukha. Ha, gusto kong makita itong pagmumukhang ito na umiiyak at humihingi ng awa sa akin. Ha. Seriously, nang gabi ngayon sa Lover's Cliff, iyak ka ng iyak. Nagmamakaawa sa akin at kay Ziyuan upang alagaan ang batang sa iyong tiyan. Maging maawain tayo. Halos naawa ako. Pero pinagsisihan ko ito ngayon. Bakit hindi kita hinayaang mamatay? Xinyang, Xinyang, sa pagkakataong ito, naghanda ako ng malaking regalo para sa'yo. <laughs> Anong regalo? Gising ka? Parang nakakapagod magkunwari na coma. Yung wine? Paumanhin. Kinuha ko iyon bago mo pinalit. Talaga? Ziyuan? Huli ka na. Imposible. Ako? Alam mo na.
Anong alam ko? Kilala ko kayo ni Lin Ziyuan, sabay na pinatay ang anak ko. Anong gagawin mo? Anong sa tingin mo? Anong kinakatakutan mo? Pinaplano mo ito lahat? Ang hindi makatarungan aking matalik na kaibigan, hindi sa inanyayahan mo ako ng magkape. Tapos dinala mo ako dito. Ang gusto kong malaman, bakit tayo nandito? Hanapin mo ako ng apat na gangster. Bitawan mo ako! Gusto kong pumunta sa ospital! Bakit ka pupunta sa ospital? Xinyang, para na sa kaligtasan ng sanggol sa aking tiyan. Bitawan mo ako. Naging matalino na ako sa pagkakataong ito. Paano kung magsinungaling ka ulit sa akin? Pakiusap! Bitawan mo ako! Huli na! Huli na!
Sabi mo may isang babaeng nakatali dito.
Ito ang regalo inihanda ko. Hindi, hindi, hindi! Bitawan mo ako! Siyang hinahanap niyo! Xinyang! Nagkamali ako! Huwag kang umalis! Patawarin mo sana ako! Kasalanan mo ito. Salamat sa iyong pagsisikap na magtrabaho. Asawa ko? Ano ito?
Isang inaabandona na warehouse sa Wongtong Street.
Mahal, bakit ka nandun sa madudungis na lugar?
Huwag mo akong paglaruan. Ginawa mo, tama.
Ano ang pinagsasabi mo? Hindi ko maintindihan.
Shin Xinyang, hindi ka naging malupit na tao dati.
Ano ako dati? Ikaw ba isang hangal na hindi nagkakaroon ng kaalaman? O isang mahina na hindi marunong lumaban? Asawa ko, huwag mong sirain ang relasyon natin dahil sa mga walang kwentang tao. Tara, kain na tayo. Ang bait mo naman ngayon. Alam mo na ang asawa ay Diyos ng mga babae. Ikaw ang kumukuha ng inisyatiba upang ibigay ang mga pagbabahagi. Maganda ang ginawa mo. Kahit na marami kang itinuro sa akin bago ako magkaproblema, ito ang unang pagkakataon na naghanda ka ng hapunan para sa amin. Kaya niyang gawin komportable ang mga babae.
Ma, huwag kang magsalita ng kalokohan. Asawa ko, anong gusto mong kainin?
Hey, anong ginagawa mo? Hintayin mong makaupo si Zeyuan. Kung tutuusin, ginawa ko ito para kay Zeyuan. Huwag kang magpakitang mabait lamang. Kaya ko rin magluto para sa aking anak araw-araw. Mabuting ideya. Basta gusto ng asawa ko.
Gusto ko ang mga ginagawa ng asawa ko.
Bakit mo ito nagawa? Tinatakot mo ako.
Anong ibig sabihin nito?
Asawa ko. Actually, si Sui, nakita niya ko kahapon. Sinabi niya sa akin, may anak daw tayong dalawa.
Asawa ko, huwag kang maniwala sa kalokohan ni Sue. Hindi maganda ang paglaki ng bata. Iniwan niya itong mag-isa.
Talaga?
Oo. Ah, Sister Gui, kunin mo itong manika at ilabas. <clears throat>
Opo, Mr. Lin.
Ayos lang, hayaan magluto ng bagong pagkain ng katulong natin, ha?
Hindi magandang pakiramdam ko. Kumain ka. Anak ko, may mali sa babaeng ito. Kuya, ba't parang ibang tao na siya?
Siya pa rin si Shen Xinyang. Mahal niya ako at kailangan ko siya.
Anak ko, nag-alala ako.
Huwag kang mag-alala, ma. Pagkatapos ng handaan bukas ng gabi, siya ay magiging walang halaga.
Pagkatapos ay kailangan mong hiwalayan ang masamang babae na ito. Kapatid ko, buhay ka pa diba?
Anong ginagawa mo? Anong ginagawa mo? Xinyang, ikaw. Anong narinig mo kay Sue o ano ang naaalala mo?
Natakot ba kita? Hindi ko lang gusto ang larawang ito. Ang iyong mga mata.
Ano bang problema ng mata ko?
Parang sinasabi niya, hindi mo ako mahal.
Ha! Kalokohan. Kung hindi mo gusto ang larawan, maaari tayong kumuha ng isa pang larawan sa ibang araw.
Wala ka ng pagkakataong iyon. Okay, asawa ko.
Sigurado ka ba sa business meeting bukas ng gabi? Gusto mo bang ibigay sa akin ang pera ng Shin family?
Bakit? Ayaw mo?
Medyo nabigla lang ako.
Nakakaramdam ka ba ng pagkakasala?
Paano? Galing sa asawa ko, may katahimikan ako. Bakit?
Bukas ng gabi ang meeting. Matulog ka ng maaga.
Handa ka na ba?
Hindi ako ito.
Miss, noong naligtas ka namin, ang iyong mukha ay naagnas ng asido. Kahit na dumating ang Diyos ng Dragon, hindi niya kayang ayusin ang mukha mo.
Anong nangyari?
Hindi mo talaga naalala?
Alam ko kung sino ako, pero nakalimutan ko kung bakit ako nahulog sa bangin at nasirang mukha ko.
Maaaring ito ang mekanismo ng proteksyon ng utak. Pinili mo makalimutan ang mga masasakit na alaala.
Doktor, salamat.
Tungkulin namin ang magpagaling ng mga tao. Pero ikaw, ano ang dapat mong gagawin sa susunod?
Gusto kong bumalik.
Huli na. Bukas ka na madidischarge.
Zeyuan, dapat hintayin mo ako. May allergy siya sa mangga. Mukhang magkasakit siya. Sino nagsabi sa kanya na takutin ako kagabi? Nagkaroon ako na isang gabi ng mga bangungot. Tsaka, mas mabuti pang mamatay. Hindi ko na kailangan maghintay ng hangover. Madali lamang iwasan ang problema. Tumahimik ka.
Tara na.
Salamat, asawa ko. Sister-in-law, handa ng almusal mo. Salamat. Okay lang ba? Anong magagawa ko? Masarap ang lasa. Hindi kasi Shen Xinyang.
Anong pinagsasabi mo?
Si Shen Xinyang ay may allergy sa mangga. Kusa kong inilagay ng marami. Madami siyang kinain. Ngunit walang nangyari. Lumabas ka, impostor! Kung hindi dahil sa mangga, hindi ko alam kung hanggang kailan mo ko lokohin.
Sino ka ba?
Asawa ko. Ako si Xinyang.
Matigas pa rin ang ulo mo?
Kung ikaw si Shenyang, kumain ka ng maraming mangga. Dapat nasa ospital ka na ngayon. Kapatid ko, gusto mo ba akong mamatay? Tumahimik ka! Hindi ka si Shenyang. Napakahalaga ng Chamber of Commerce ngayong gabi. Kaya upang mapanatili ang mabuting kalagayan, uminom ako ng anti-allergic na gamot ng maaga. Ano, hindi ko lang naisip na ito ay libo-libong depensa. Ang unang dapat iwasan ay ang pinsala sa mga taong nakapaligid sa iyo. Kuya!
Ay, alam mo, si Nono ay palaging paranoid. Tama? Eh, tara, kain na tayo.
Gusto ko lang tumulong sa aking sister-in-law. Ayoko humingi ng tawad.
Xinyang, kalimutan mo na.
Siyempre, hindi ko makalimutan iyon. Kung kinain ko ang mangga ng maaga, nagka-allergic na sana ako ngayon at ako'y mamatay.
Hindi ka papatay. Ano ba bang gusto mo?
Ano ang gusto ko?
Kainin mo.
Baliw ka ba?
Xinyang, alam mo namang allergic si Nono sa capsules. Kung kakainin niya ito, magkakaroon ng pamumula sa kanyang buong katawan at ito ay nagbabanta sa buhay.
Kaya,
Kaya gusto mong patayin ang kapatid ko?
asawa ko, huwag mong sabihin yan. Gusto ko lang tumulong sa aking sister-in-law.
Ikaw ah. Ah! Ah! Ziyuan!
Xinyang, anong ginagawa mo?
Asawa ko, sasaktan ako ng biyenan ko. Hindi mo ako tinutulungan.
Ha? Ha? Sinabi ko sa iyo, natural na sabihin na nasaktan ang kanyang manugang. Kung lalaban ka, iyan ay hindi magandang paggalang sa magulang. Matatamaan ka ng kidlat.
Kung gusto mo akong parusahan, dapat parusahan mo muna ang sarili mo. Napakatanda mo na.
Xinyang, tara na. Kailangan natin pumunta sa kumpanya.
Oo nga, sister-in-law, huwag malate. Gusto ko ang Chamber of Commerce ngayong gabi. Pero asawa ko, kung hindi malulutas ang usaping ito, hindi ako pupunta kasi galit ako. Ang Chamber of Commerce ay wala ng partisipasyon ngayong gabi.
Ang malubhang allergy ay maaaring magdulot ng kamatayan. Huwag kang magbiro.
Iyon ang unang biro ng iyong kapatid sa akin. Mukhang kailangan kong i-cancel ang Chamber of Commerce.
Hey! Kainin mo.
Kuya!
Kainin mo!
Anong problema, Mrs. G? Si Xinyang ay allergy sa mangga. Inabili ako ng maraming mangga nila. Gusto niya akong patayin o sinusubukan ako. Sister G, maghanda ka ng gamot para sa allergy. Buti na lang at maagang na-inform si Mrs. G. Kung hindi ako naantay sa gabi, kailangan ko ilantad ang aking mga lihim.
No, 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 no. Ay, tumawag ka ng ambulansya. Bilisan mo para maligtas si Nono. Nono, Nono, okay ka lang ba? Nono.
Hello? Hello? Pumunta pa kayo dito, bilis.
Ziyuan, makabalik na ako.
Miss, bawal pumasok ang mga outsiders.
Lawo, ako si Shen Xinyang.
Asus, napakaraming tao ang pumapasok araw-araw. Ikaw ang pinaka nakakagulat.
Ako talaga si Shen Xinyang.
10 taon na ako nagtatrabaho sa Shen Group. Paano namang hindi ko malalaman ang itsura niya?
Nagkaroon ako ng aksidente nung nakaraan. Nasugatan ang mukha ko, kaya ganito ang mukha ko.
Ikaw si Mrs. Shen? Eh sino ngayon si Mrs. Shen?
Oo, nakita ko siya sa TV. Hindi ko alam kung sino siya. Bakit kamukhang kamukha niya ako?
Kailangan kong malaman ito.
Hey, hey, hey. Anong sinasabi mo na presko? Bakit ako maniniwala sa'yo?
Ang opisina ng President Shen ay nasa 28th floor. Ang pangalan ng tatay ko ay Shen Yunfeng. Ang asawa ko ay si Li Xinyuan. Maaari silang magpatunay para sa akin.
Maaaring hanapin ang impormasyon sa online.
Kailangan mo talagang maniwala sa akin.
Hey, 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 hey! Kung patuloy ka magiging bastos, magiging bastos din ako sa'yo.
Ako si Shen Xinyang. Ako si Shen Xinyang. Saan nanggaling ang baliw na babaeng ito?
Kapareho to ng ating Mrs. Shen.
Oo nga. Ah! Ang binigkas ng iyong bibig na Mrs. Shen, siya ang impostor. Darating na si Mrs. Shen.
Umalis ka!
Oh. Hindi naman ganito. Ako talaga si Shen Xinyang.
Mrs. Shen, Mr. Lee.
Ziyuan! Ziyuan!
Paumanhin, Mrs. Shen. Isang baliw na babae ang dumating ng madaling araw. Paaalisin ko na din siya ngayon din. Tara na.
Ziyuan, hintayin mo ako!
Huwag kang sumigaw at umalis na.
Ziyuan! Ilagay mo doon. Anong meron?
Sinyan, papayag ka ba talagang ibigay sa akin ang kumpanya?
Bakit tatanong mo?
Simula nung bumalik ka, mukhang marami kang opinyon sa mga tao sa paligid ko. Una, kay Sue. Kaninang umaga sa aking ina at sa aking kapatid na babae. 5 taon na ng kasal, hindi kita naiintindihan sa unang pagkakataon.
Siguro ito ay hindi kita naintindihan. Minahal mo ba talaga si Senyang?
Minahal mo ba ako?
Asawa ko, magmahal man o hindi, malalaman ko ngayong gabi.
Okay. May sorpresa din ako sa'yo.
Okay. Ako si Shen Xinyang. Ngunit hindi na ako maaaring maging Shen Xinyang. Papa, Ziyuan, anong dapat kong gawin? Shen Xinyang? Shen Xinyang? Wewe! Sino ka? Wewe, ako si Shen Xinyang. Paano kita mapagkatiwalaan? Nag-meet tayo sa kolehiyo. Tinulungan mo rin akong kunin ang textbook. Niyaya mo akong kumain. In love ako kay Ziyuan. Ikaw ang unang taong nagkakaalam. Oo, ikaw. Ikaw talaga si Shen Xinyang.
Wewe. Siya nga pala, anong nangyari? Bakit kasama ni Zio ang parehong tao sa akin? Amnesia? Tinutulungan talaga ako ng Diyos. Xinyang, kung ang iyong pagkahulog at sanhi ng di ka nakikilala, o ang kasalukuyang labanan, kasabwat lang ng babae ngayon. Pinalayas din niya ako sa kumpanya. Ano? Pagkatapos ay makakasama niya si Ziyuan. Delikado ba? Hindi sa ngayon, ngunit ito'y magiging mahirap sa hinaharap. Ano ang dapat kong gawin ngayon? Hindi ako kilala ni Ziyuan. Walang nakakaalala sa akin. Huwag kang mag-alala. Gaganapin ang Chamber of Commerce sa Yunding Wedding ngayong gabi. Sa oras nandoon lahat ng mga sikat na tao sa Jiangsu, hahanap ako ng pagkakataon para kunin ka. Gusto mo ako? Tama. Gusto kong harapin mo ang lahat. Alisin ang takip sa totoong mukha ng sinungaling na iyon. Ayos ba talaga ito? Ako ang matalik mong kaibigan. Hindi ka ba naniniwala sa akin? Okay. Hihintayin kita mamayang gabi. Ito si Shen Xinyang. Anong sasabihin ko? Anong paniniwalaan niya? Masyadong madaling manipulahin. Pagkatapos kong lutasin ang impostor, kukunin kita at ipaalis. Tara na.
Bakit parang ang pangit ng babaeng to?
Ma! Lahat ng putang tao nagdulot sa akin ng allergy. Hayaan mo na lang ibalik kita sa ospital. Bakit ka kasi pumunta dito? Hindi ko mapapalampas ang larong ito ngayong gabi. Gusto kong masaksihan ito ng sarili kong mga mata. Ano sa tingin mo?
Narito na ang kinatawan ng Shen Group.
Asawa ko, cheers.
Cheers! Salamat sa mga pangunahing tao si Jiangsu sa pagharap sa pagkakataong ito. Ang Chinese Chamber of Commerce. Ako ang mag-host ng kaugnay na pagpirma. Naniniwala akong alam na ng lahat ang Chinese Chamber of Commerce ngayong taon. Miss Shen, pakiusap, pumunta sa stage. Mangyaring umupo.
Pakiusap, bigyan ako ng isang minuto. Bago makuha ang 100 milyong order, mai-announce ako. Ilang taon na nakalipas, inilagay ko ang kumpanya sa isang verbal form. Ibigay ko ito sa aking asawa na si Lin Ziwan. Magbigay ng malaking kasuotan sa kasalan.
Ito ay isang magandang bagay na sabihin.
Ngayon ay magkakaroon ako ng signature ceremony. Opisyal na ibinigay sa kanya ang Shen Group.
Miss Shen, sigurado ka ba?
Asawa ko, umakyat ka na. Ang Shen Group ngayon ay kay Lin Ziwan.
Ang kumpanya iniwan ng kanilang ama. Si Shen Xinyang ay ginagamit talaga ang utak.
Ang order na ito ay kahanga-hanga. Malaki ang kumpanya. Sa kanya din ang 10 bilyon. Napakagaling. Mas mabuti ng ganito.
Hey, ano pinag-uusapan niyo?
Maghintay, hindi lamang siya son-in-law.
Mr. Shen, Mr. Lin, pumirma tayo ng kontrata. Teka, may sasabihin din ako. May sasabihin din ako.
Asawa ko, kung magpapasalamat ka sa akin, sa bahay na lang.
Sa harap ninyong lahat, gusto kong tanungin ang aking asawa ng ilang mga katanungan.
Anong problema?
Bakit mo pinalayas ang isang grupo ng mga shareholders? Karamihan sa kanila ay matatanda na. Alam mo ba kung gaano kalaki ang dagok sa kanilang karera? Hindi kaya magbayad ng bahay, hindi kaya mag-loan. May mga taong pinili na magpakamatay para dito. Ha? May nagpakamatay?
Sino maglakas loob na makipagnegosyo sa kanya? Bakit? Bakit hindi ko alam?
Naaalala mo ba si Mr. Zhang Kwande?
Ah, siya. Hindi ba binayaran mo si Zoe para manggulo sa kumpanya? Bakit hindi mo siya binigyan ng bagong trabaho?
Anong kalokohan ang pinagsasabi mo? Wala ka bang kasalanan?
Wala na ako doon.
Okay, kinuha ko silang lahat bilang mga tagalabas. Kaya ka nagkakaganito. Pero ang pamilya ko, nanay ko at kapatid ko, na pinakain mo ng gamot, bakit ka naging salbahe?
Ah, tama yan.
Muntik na akong matamaan sa kanya. Sabihin ko sa inyong lahat na itong anak ko, sinaktan niya pati ako. Wala ba siyang konsensya?
Muntik na akong mapatay ng allergy ko sa ospital. Kuya, pwede ba akong humiram ng kahit magkano na pera?
Oo, anak ko. Hindi man lang niya tayo tinuring na pamilya.
Pamilya? Tinatrato niyo ba ako bilang isang pamilya?
Sinya, masyado mo akong ginagalit. Si Shen Xinyang hindi ganito noon.
Paano ito matitiis ni Lin Ziyuan? Kaya asawa ko, magbabayad ka sa akin ngayon sa harap ng publiko. Pinapahiya mo ako.
Gusto ko lang na magpaliwanag. Xinyang, ang ugali mo ngayon, hindi ko na makikita ang ating hinaharap.
Anong gusto mo?
Gusto ko ng divorce.